Pwede magtambay sa harap guys, basta ganyan ka mga kasiksi. Yan. Mga sexy yan, mga suki ko yan guys. Kaya ang ginagawa lang yan mga suki, pupunta lang dito yan para magtambay dyan. Hindi ko alam kung ano eh, kung ano ang pakay, kung nagpapasiksi sa akin o nagpapa ano eh. <clears throat> Kaya mga suki, kahit na ganun, mga suki natin yan, kaya alagaan natin. Dito lang yan, matatagpuan mga suki. Sa Luzon Street, Barangay South Signal, Taguig City. Dito lang yan mga suki sa Triumph Signal. Kaya arat na mga suki. Baka magkubusan kayo ng stock. Habang marami pa, kuha na kayo. So paano mga suki? Bye bye na.